Good morning mga ka-four Ps! Muling nagbabalik ang programang inyong inaabangan at tinututukan tuwing Miyerkules ng umaga. Dito, ang mga katanungan patungkol sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps ay atin pong bibigyan ng malinaw at tamang kasagutan. Kaya tutok na dahil inyong tanong, aming sagot. Dito lang yan sa four Ps Fast Break. Isang napakagandang tanghali sa lahat ng ating mga ka-four Ps na nanonood ngayon. Ayan mga ka-four Ps, magkakasama na naman tayo sa isang episode kung saan sasagutin natin ang inyong mga katanungan patungkol sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. At ngayong araw nga, muli din po nating makakasama ang National Program Manager ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, walang iba kundi si Director Gemma Gabuya. Good morning, Director Gemma!
Magandang umaga sa iyo, Venus.
Yes.
And nice to be back here again dito sa ating fast break.
Mm-hmm. Yes, and we're so happy na you're back <laughs> again, Director Gemma. Ayan nga po mga ka-four Ps, nandito po muli si Director Gemma para sagutin ang inyong mga katanungan at concerns patungkol sa programa.
Mm.
Kaya naman, kung ikaw ay may mga katanungan o concerns patungkol sa four Ps, nako, marami po yan, i-comment nyo na po yan dito sa ating live.
Yeah.
At syempre, huwag nyo din pong kakalimutan na i-like at i-share ang ating programa para po kayo ay laging updated sa latest happening patungkol sa four Ps. At kung sakali naman pong ma-miss nyo itong ating episode ngayong araw, nako, sayang naman, na-miss nyo yung live natin ngayon, no?
Mm.
Huwag po kayong mag-alala dahil pwedeng-pwede nyo rin po panoorin sa YouTube channel ng D S W D ang replay ng episode na ito. Ayan, nasa YouTube na din po tayo.
Yeah.
So, lumalawak na po ang ating platform. Ito na nga, Director Gemma, bago po tayo magsimula sa question and answer portions natin, ano?
Mm.
Um, basahin po muna natin, Director Gemma, ang ilan sa mga comments ng ating mga ka-four Ps na walang sawang nakatutok sa ating programa.
Mm.
Nako, ito mga nagpa-flood <laughs> comments na talaga to.
Mm.
Ito, meron tayong comment dito mula kay Annalie Garrido. Sabi niya po ay, "Good morning! Watching from Barangay Olotan, Jaro, Leyte." Hello po!
Hello.
Nako, sa atin din yan, Director Gemma.
Oo nga. <laughs> Waray.
Sa ano din yan, mga waray-waray, <laughs> mga Bisaya.
<laughs> Nakikinig. Oh.
Yes, eto meron ding comment, Director Gemma, si Jubeline Borillo Makabuhay. Eto naman, watching from Barayong, Magsaysay, Davao del Sur.
Hello, Jovelyn.
Hello po sa inyo.
<laughs> Gandang.
Eto, Director Gemma, nababasa niyo po ba si Sandra Cantiga Orogo.
Yeah, oo.
Ayan, sabi niya naman, watching from Guinobatan.
Guinobatan.
four Ps member daw po siya.
Yan.
Hello po sa inyo mga solid ka four Ps. At syempre, meron pa isang comment si Riza Al- Alguis. Sabi niya naman, watching from Sablayan, Occidental, Mindoro. Hello po.
Okay, hello Riza.
Ayan, sobrang dami nating mga ka four Ps na nanonood ngayon.
Oo, marami. <laughs> Oh.
Ilan lang po yan sa mga comments ng mga ka four Ps na talagang sumusubaybay sa atin dahil sobrang dami po yan.
Hmm. Hmm.
Imagine, Director Gemma, yung mga episodes natin, pumapalo na sa two hundred thousand viewers. Grabe, ganun tayo ka-famous.
Ganon siya.
Apir tayo. <laughs> Ganun tayo kasikat.
<laughs> Ganon kasikat ang programa. <laughs>
Oo, yes. Ganun kasikat ang programa at ganun din kadami yung mga questions ng ating mga ka four Ps.
Oo.
Kaya tamang-tama po na meron tayong, yes, mm-mm.
Gan ganon din kalawak yung sakop ng four Ps Venus.
So, imagine, Luzon, Visayas at Mindanao.
<laughs> Oo, kaya sa Mindanao.
Kaya maraming salamat po sa ating mga ka four Ps sa patuloy niyo pong suporta sa ating show. Huwag po kayong aalis ha, at tumutok lamang po kayo dito sa ating programa para manatili po kayong updated sa four Ps at para din po masagot ang inyong mga katanungan tungkol sa programa. Ngayon naman, Director Gemma, dumako na tayo sa ating quick talakayan kung saan, again, pag-uusapan at sasagutin natin ang featured question mula sa isa sa mga ka four Ps natin na nag-comment sa ating comment section. At para po sa episode na to, Director Gemma, ang ating featured question of the day <laughs> ay mula kay May Santiaon. Wow, ang ganda ng pangalan niya. Ang comment po ni May Santiaon, sabi niya, sana po ang mag-exit may binibigay na cash. Yun naman ang pangako nyo. Dati pa bilang panimula, ang unfair, yung mga iba binibigyan, yung iba wala. Naku, nag-grant po si May Santiaon. <laughs> So, dahil nga, kasi Director Gemma, sunod-sunod nga po yung mga graduation natin.
Graduation, oo, yan.
Oo, tsaka Pugay Tagumpay ng ating mga ka four Ps nitong mga nakaraang linggo.
Totoo yan, oo. Hmm.
Kaya baka ganito yung naging tanong po ni May.
Mm.
So, unang tanong, Director Gemma, totoo po bang merong cash grant na ibinibigay kapag ang isang household ay pag-graduate na mula sa four Ps at automatic po bang merong ganun?
Wala, Venus.
Oh, wala. Mm-mm. Ayan, May wala.
Yeah, wala siya, oo.
<laughs> Mm-mm. So, ano po yung ah, sinasabi kaya ni May na cash grant na yun?
Mm.
Ano po ba yung, um, na, si-, baka, bakit daw yung iba meron?
Okay. Mm.
Bakit yung iba wala?
Yeah, kasi totoo naman siguro ang kanyang observation dahil ah, tuloy-tuloy ang ating Pugay Tagumpay activities na ah, kasama ang ating local government units.
Mm-mm. Yes, oo.
Meron kasi tayong sinasabi sa guidelines na post-services intervention, yung parang graduation or exit ah, uh, intervention.
Mm-hmm. Ah, mm-mm.
So ngayon, ang ating kapartner ay ang ating local government units. Ang ibinibigay po ko sa atin ng ating mga partners, hindi lang naman local government, even national government agencies, halimbawa yung DOLE andyan, yung TESDA nandyan, ibinibigay din nila yung existing services.
Okay. Mm-hmm. Mm.
Halimbawa, siguro ito sa local government units kasi si Mayor, during their graduation as part of their incentive, di ba? Kasi na nakakaya na nilang tumayo sa kanilang sariling paa, nagdadagdag siya ng puhunan.
Mm-mm. Mm-mm. Ah, okay.
So, uh, galing yun sa kanilang Sustainable Livelihood Program.
Mm-hmm.
So, yun po ang, yun siguro ang uh, kanyang uh, naranasan at uh, narinig sa kanyang mga kasamahan.
Na sinabi. Mm-mm. Mm-mm. Yes.
So, tuloy-tuloy yan na talagang si Mayor pinaghahandaan dahil doon sa ating, uh, uh, meron tayong joint memorandum circular with the D I L G na talagang ang local government unit ay tutulong doon sa graduation uh, interventions para sa ating mga beneficiaries.
Mm-mm. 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 Pero maliban po dun, Director Gemma, parang nabalitaan ko meron din dito sa D S W D, yung S L P naman.
Yan.
Katuwang din natin, mga ka-four Ps natin, kasi sila din po, tama po ba? Correct me if I am wrong.
Kasama rin ang Sustainable Livelihood Program.
Oo, nagbibigay din sila ng livelihood assistance.
Livelihood.
Oo.
Mm.
So, ano po ba yung binibigay ng S L P, Director?
Ito po ay kasi uh, pagpasok naman talaga ng four Ps beneficiaries, talagang uh, ina-assess na siya kung uh, kailangan niya ng uh, negosyo, puhunan, o kailangan niya ng trabaho.
Mm-mm. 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 Yes.
So ang S L P ay tumutulong sa pagbibigay ng uh, livelihood uh, activities, puhunan, no?
Mm-mm.
Kung, uh, kung ano man ang uh, negosyo na gustong pasukin ng ating mga beneficiaries, at nagbibigay din sila o nagre-refer for employment, di ba, ng trabaho, no?
Okay. Mm-mm. Oh, wow. May, may ganun din pala sila.
Mayroon din sila at nagbibigay din ng allowance na five thousand pesos para kung halimbawa itong household beneficiary may miyembro, halimbawa security guard, di ba?
Oo. Mm-mm. Oh. Mm-mm.
So kailangan niya ng uh, pamasahe sa pag-apply, kailangan niya ng uh, pagbayad sa mga dok- dokumento, halimbawa mga police clearance, mga N B I clearance, mga medical certificate.
Mm-mm. Mm-mm. Documents, oo. Mag-apply.
Yun ang tulong na binibigay ng Sustainable Livelihood Program.
Meron. Ah. Okay. So, Director Gemma, next question po, ano, ano po ba yung, um, indicator ng isang pamilya ay matatawag ng self-sufficient?
Ah, okay.
Oo.
So magandang tanong, Venus, no? Kasi ito talaga ang batayan na masasabi natin kayang-kaya na niyang tumayo sa kanyang sariling paa.
Mm-mm. Mm-mm. Oo, pwede na.
Dalawa po ang basehan natin, no?
Mm-mm.
Unang-una yung economic, no? Ah, capacity ng ating mga beneficiaries, tulad ng mayroon ba siyang regular na trabaho or ang kanyang income ba ay ten percent above the uh, provincial poverty threshold.
Mm-hmm. Mm.
Ginagamit po nating sukatan yung ating social welfare and development indicators na ginagawa po ng ating mga municipal link.
Mm.
Talagang pinupuntahan sila sa bahay at ini-interview, no?
Mm, ay malayo.
Ano yung kanilang current na trabaho, pinagkakakitaan, ano yung kanilang, kung sila ba ay miyembro or ng S S S, ng or G S I S, or any member of the family.
Mm.
So, yun ang tinitingnan na sukatan para sila maging self-sufficient. Ang ibig sabihin, meron tayong uh, tatlong levels eh. Level one, survival, no?
Mm.
Level two, yung subsistence. Yung level three na sinasabi nating self-sufficient, siya na yung ating uh, candidate to graduate from the program.
Okey na, graduate, yes.
Yung, econom- yung pangalawang component, aside sa economic, yung pagkakakitaan o hanap buhay, yung kanyang social, no, situation.
Mm.
For example, yung talagang mayroon silang araw-araw na nilang uh, uh, nakakakain, di ba? And then yung may access sila doon sa education, lahat ng mga bata nasa school, lahat ng mga anak ay talagang walang healthy, walang malnourished, no? Tinitingnan din yon at saka may access sila sa other services at uh, particularly sa safe water and sanitation.
Ayun.
So, and then yung housing din nila tinitingnan na talagang uh, uh, in, in case may disaster, no, hindi talaga sila mas maaapektuhan.
Mm.
So, yun ang nakik- yun ang basihan kung bakit uh, sila ay pwede nang mag-graduate sa programa.
Mm. Grumaduate, yes. So, hindi po yun basta-basta na lang, "Ay, seven years na 'to, tatanggalin ka na namin."
Ay, hindi.
Hindi, 'di ba? Meron po talaga ginagawa, lalong-lalo na yung mga municipal at city links natin na assessment kung talagang kayo po ay okay nang grumaduate or self-sufficient na.
Mm. Yeah.
Kaya nga po sabi ni Director Le- Gemma, meron niyang level one, level two, level three.
Mm. Oo.
So, ina-assess po talaga yan. So, last question na po, Director Gemma.
Mm.
Ano po ba yung mga ginagawa natin para, ayun nga po, matulungan sila na maging self-sufficient? At ano din po yung mga ginagawa ng four Ps naman para sila po ay maalalayan naman sa pag-alis sila mula sa programa?
Yeah. So, talagang Venus, no, doon sa pag, uh, meron kami tinatawag na social case management.
Mm-hmm.
Pagpasok pa lang ng ating beneficiaries or households, talagang sinusubaybayan natin. Ano ba ang kanyang pangangailangan? In fact, doon sa first year niya, meron tayong sinasabing family visioning. So, kung sinasabi niya, after seven years, ito ang gusto ko nang maabot, no? So, siya mismo, no? So, ang municipal link ay talagang uh, sumusubaybay sa kanya, no, hanggang siya ay makaabot ng sixth or seventh year. Doon naman ay titingnan niya kung handa na siyang mag-graduate sa programa. Mayroong ginatawag naming household transition plan.
So, paano siya i paano siya mag-graduate, ano yung pangangailangan niya. Kaya dito sa aming uh, uh, prosesong ginagawa, may tinatawag kaming profiling.
Mm.
So, ano ba ang uh, kakayanan niya na pwede siyang uh, uh, bigyan ng uh, appropriate na livelihood? O mayroon pa ba siyang uh, uh, college graduate, uh, senior high school graduate na kailangan mag-college, no?
Yeah. College, oo.
So, kailangan uh, nakalagay yun sa kanyang uh, transition plan na talagang i-refer natin sa C H E D.
Mm.
So, napaka-importante yung kanyang behavior change, no?
Mm.
Yung kanyang uh, mga natutunan sa family development sessions na kailangan niyang i-apply, no?
Mm, tama.
Kahit wala na siya sa programa. So, andyan naman yung ano eh, uh, sumusubaybay pa rin ang ating local government units kahit siya ay nag-attend na ng uh, Pugay Tagumpay at uh, nakita naman yung support ng ating local government units, sinusubaybayan pa rin siya at least one year, no?
Ah.
One year na uh, titingnan natin na talagang masustain, no, yung kanyang uh, um, ang kanyang uh, situation at hindi na siya bumalik sa pagiging mahirap.
Okey. So, ayun.
So more on, sabi ko nga, more on the services, lahat ng gobyerno dapat gumalaw. Kasi, yeah, whole of government approach.
Yes, whole of government approach, oo.
Kasi sa D S W D, hinanda natin yung mga anak, nakapag-aral siya kasi regular yung kanilang grants na natanggap, di ba?
Yes.
Pero pagdating kasi sa trabaho, employment, talagang kailangan natin ng tulong sa iba't ibang ahensya.
Support, yes. Yes. So, ayan mga ka-four P. So, na narinig niyo po ang sinabi ni Director Gemma. So, kitang-kita naman ano, marami po talagang mga, ah, ginagawa ang ating programa para matulungan yung mga ka-four Ps natin na maging self-sufficient.
Mm.
At syempre, kapag alis naman po nila sa programa, hindi naman po sila basta-basta na iniiwan lang. Dahil meron po tayong tinatawag na whole of government approach.
Yeah.
So, kung sakali mang makaalis na sila sa four Ps sa programa ng D S W D, meron pa pong mga iba't ibang ahensya na maaari po kayong i-refer ng D S W D para kayo naman po ay matulungan when it comes to trabaho, uh, trainings, et cetera, et cetera.
Mm. Mm. Mm.
So, ayan po, doon na po natin nakikita yung whole of government approach.
Mm.
Ayan, Director Gemma, <laughs> natapos na din finally ang ating quick talakayan ah, sa ating mga ka-four Ps po na nanonood ngayon at kay May, sana po ay nalinawan kayo na ang cash grant po, wala pong cash grant na natatanggap kapag kayo po ay graduate sa four Ps.
Mm.
Bagkus, kayo po ay tutulungan ng D S W D at ng four Ps na mailapit sa mga services or programs ng iba't ibang ahensya para po kayo ay matulungan when it comes to livelihood, skills training, jobs, at mga ganun pong bagay.
Yan.
Ayan! Ngayon naman po, Director Gemma, nandito na tayo muli sa inyong pinaka-favorite, <laughs> ang ating Fast Break.
Yeah.
At lahat nga po ng mga katanungan ay sasagutin na po ni Director Gemma ngayon ng mabilis at punto por punto. Kaya't huwag na po nating patagalin pa, Director Gemma.
Mm.
Simulan na natin ang ating fast break.
Sure. Okay.
Ready? Your one minute and thirty seconds timer starts now.
Go! <laughs>
Unang tanong, otomatiko bang may matatanggap na cash grant kapag graduate mula sa four Ps?
Hindi.
Totoo ba na, na ang trabaho sa Bagong Pilipinas Job Fair ay para din sa mga pa-exit na na beneficiaries?
Oo.
Totoo bang hanggang seven years lang ang maaari maging miyembro ng four Ps ang isang household?
Totoo.
Totoo bang isa ang livelihood assistance sa maaaring matanggap ng mga pa-exit na sa four Ps?
Oo, totoo.
Dapat ba ay nag-aaral ang mga anak na edad eighteen years old pababa na kabilang sa four Ps?
Totoo.
Sunod na tanong, Director Gemma, totoo bang nangangako ang four Ps ng cash grant na ibibigay pag nag-exit ang isang household sa programa?
Hindi.
Sunod na tanong, kailangan bang matapos mo ang seven years para matawag na ikaw ay self-sufficient?
Hindi.
Sunod na tanong, maaari bang matanggal sa four Ps ang isang household ng walang dahilan?
Hindi.
Totoo bang tinutulungan ng four Ps ang mga pa-exit na beneficiaries para maka-avail ng livelihood assistance at ibang pang assistance mula sa iba't ibang government agencies?
Totoo.
Panghuling tanong, Director Gemma, mas maganda ba na habang buhay maging <laughs> miyembro ng four Ps ang isang household? Oo o hindi?
Hindi.
And there you have it, Director Gemma. Maraming maraming salamat po sa pagsagot sa mga katanungan ng ating mga ka-four Ps. Ayan, Director Gemma, ma-, mabilis na po yung <laughs> usapan natin.
Mm.
Meron po ba kayong nais bigyan ng mas malalim na paliwanag sa inyong mga naging sagot?
Mm.
Or baka meron po kayong, ah, nais pang idagdag para mas maintindihan ng ating mga ka-four Ps yung mga naging answers nyo po kanina?
Mm. Oo. So, ah, ang ibig naman sabihin talaga ng graduation, no? Talagang, ah, yung years na talagang ang mga ka-four Ps ay malaking oportunidad kasi hindi lahat naman ng, ah, mahihirap ay nakakasama sa four Ps.
Mm-hmm. Tama.
So sa ating mga ka-four Ps ngayon, take this an opportunity as a chance, no? Para tayo ay umunlad, no? Ah, bilang Pilipino.
Mm-mm.
So ngayon, pag nag-graduate ka naman, hindi naman ibig sabihin na wala na ang gobyerno.
Yes. Tama.
four Ps lang ang nawala, no? Kasi unang-una, nag seven year ka na. Number two, wala ka ng, ah, zero to eighteen years old na anak.
Mm-mm. Mm-mm.
So talagang, ah, kailangan kang mag-exit or mag-graduate sa program. Pero And, uh, sana hindi lang talaga mag-i-exit. Dapat pag nag-exit, talagang ma-achieve mo yung, ah, self-sufficient.
Mm.
Ibig sabihin, may pag-unlad sa lahat ng mga natutunan natin sa four Ps, yung pag-comply, pag-a-attend ng family development sessions, sana ito ay, ah, parang makapagpabago, no, sa sarili, sa pamilya at sa komunidad.
Mm. Mm. Yes! Nang ganda ng last <laughs> message ni Director Gemma. No? So, dapat yung mga natutunan nyo makapagpabago sa inyong sarili, sa pamilya, at sa komunidad.
Mm-hmm.
At huwag nyo na pong hilingin na forever kayong nasa four Ps.
Yes, <laughs> walang forever sa pagiging mahirap.
Walang forever. Yes, tama.
Mm.
So, sana po hindi nyo po hinihiling yan na forever kayo sa four Ps.
Oo.
Ayan, Director Gemma, syempre sa mga ka-four Ps natin, para po sa mga katanungan na hindi napasama sa ating Fast Break episode ngayong araw, huwag po kayo mag-alala dahil again, i-comment nyo lang po yan dito sa ating live dahil babalikan po namin yan para sagutin sa susunod na episode ng four Ps Fast Break. At syempre, Director Gemma, bago po matapos ang ating episode ngayong araw, baka meron po kayong mga announcements patungkol sa four Ps or closing message sa ating mga ka-four Ps na nanonood po ngayon.
Oo. Um, of course, ah, maraming salamat sa ating mga ka-four Ps na tuloy-tuloy na nanonood sa Fast Break.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, talagang interesado kayo kung anong malaman, ano ang mga updates sa programa.
Yes. Mm-mm.
So sana yung lahat ng, ah, kasamahan nyo sa bahay, no, ay mag-like sa D S W D F B page para hindi lang yung household head, dapat lahat, no, ng ating <laughs> miyembro ng pamilya at kapitbahay.
Tama. Tama.
No, di ba? So, so yun, at, uh, again, sa ating mga up-, regular na, na responsibilidad, mag-attend ng family development sessions, di ba?
<laughs>
At, uh, mag-update kung anong mga pagbabago sa ating, uh, halimbawa, address, mga facility, or, uh, age ng inyong mga anak para yung tulong, di ba, ay, uh, kaagad-agad na ibibigay.
Yun. Ayan. Thank you so much po, Director Gemma. Maraming maraming salamat po muli.
Yeah.
Director Gemma Gabuya, ang National Program Manager ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, sa pagbibigay ng maagap at malinaw na sagot sa mga tanong na ating mga ka-four Ps.
Hmm.
Thank you again, Director Gemma.
Maraming salamat din, Venus.
At dito na nga po nagtatapos mga ka-four Ps ang ating four Ps Fast Break para sa araw na to. Patuloy niyo pong tutukan ang four Ps Fast Break tuwing Miyerkules po yan dahil amin din pong patuloy na sasagutin ang inyong mga katanungan patungkol sa programa. Mga ka-four Ps, huwag niyo rin pong kakalimutan na i-like at i-follow ang official communication channels ng D S W D para manatiling updated sa aming mga programa at serbisyo. Bisitahin ang aming website na d s w d dot gov dot H, sa Facebook at Twitter na at D S W D Serves, at Instagram na at D S W D Philippines. Para naman sa centralized channel kung saan tiyak na makakakuha ka ng mga pinakabagong balita at updates tungkol sa ahensya, mag-subscribe lamang sa aming Viber channel na D S W D Philippines. Sa mga source na to mga ka four Ps, sure na sure kayong legit yung information inyong makukuha at maibabahagi sa inyong kapwa ka four Ps. Ayan, samahan niyo kami muli sa susunod na episode kung saan ang inyong tanong ay aming sagot. Mga ka four Ps, dito lang yan sa four Ps Fast Break!